Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa LA Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's videos mga kapatid, tayo naglinis ng ating kalapatihan mga kalapatids ngayong araw mga kalapatids, kahit medyo umaambon na yan, no? Umuulan, <laughs> kulimlim pa, may bagyo mga kalapatids. Pero okay na yan, nalinis na natin yung kanilang poop tray, goods na goods na yan. Tapos maya maya tatanggalin na natin yung mga itlog nila mga kalapatids. Yung mga dalawahang itlog mga kalapatids, itatanggalin na natin gaya nitong isang ito mga kalapatids. Kasi wala naman yung similya mga kalapatids, kaya tatanggalin na natin mga kalapatids para sure. At dito rin mga kalapatids, <laughs> nabubulol pa. Ayan o, dalawa na rin ang itlog niyan mga kalapatids. Ayan o, dalawa, tinatakpan pang isa. Yun ang isa mga kalapatids, ito yung isa. Yan, dalawa lang itlog niyan, tatanggalin na rin natin. Tapos itong isa na ito, yan, iiwanan natin yan kasi isa pa yan, hindi pa natin yan tatanggalin. Siguro mga bukas o susunod na mga araw, tatanggalin na natin yung itlog niyan mga kalapatids pag umitlog na ng isa pa mga kalapatids. Para sure na, kasi hindi naman din mapipisa yung mga yan mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, ano. At hindi naman nga yan mapipisa mga kalapatids, kaya hindi na natin yan tatanggalin. Kaya tatanggalin natin yan mga kalapatids, nabubulol pa. At the same time mga kalapatids, eto yung dumi nila mga kalapatids, ayan. Yan yung dumi nila na naipon natin sa dalawang araw mga kalapatids. Kakaunti pa yan pero itatapon na <laughs> natin yan mga kalapatids. Excuse na yan. Ipa-plastic natin yan dito mga kalapatids. Yan, maya-maya ng konti mga kalapatids. At dito rin sa bubong natin yan, dadakutin din natin yan para sure na malinis ang ating bubong. Kaya lalo't pag tag-ulan na mga kalapatids, mga kabarayan sa mga kanal natin mga kalapatids. So tatanggalin na natin yung kanilang mga itlog kasi hindi naman nila yan ipipisain. Tanggalin na natin to mga kalapatids, mainit-init pa oh. So yun mga kalapatids, tinanggal na nga natin yung una nating dalawang itlog. Tatanggalin na natin. Tsaka ito. Kasi ito eh ano na to, ilang araw na to. Hindi naman ito mapipisa din mga kalapatids kasi nga wala naman siyang similya mga kalapatids. So ilalagay na lang natin siya sa tamang lagayan mga kalapatids para hindi makain ng daga or masira mga kalapatids. Kukunin na rin natin pala tong isa mga kalapatids kasi wala na naman yan eh. Kasi yung isang itlog niyan, naiitlog na pala. Nga pala, nakalimutan ko mga kalapatids. Eh, kukunin na rin natin to para makakain din sila ng husto. Yan. Kasi medyo nagtitira sila ng pagkain kapag ka, ano, pagka tawag dito, pagka may itlog sila.
Yan. So yun mga kalapatids, nakuha na natin. Bali 5 itlog to. Bukas na natin kukunin yun, naririto mga kalapatids. O sa susunod na mga araw mga kalapatids, kasi nga iisa pa. Eh ito naman, nakaitlog na naman, kaya kukunin na natin to maya maya. Lalagay muna natin sa dyan. Lalagyan natin ito para hindi gumulong mga kalapatids. Yan. Harang. <laughs> So yun mga kalapatids. At dito naman tayo sa ating pliers mga kalapatids. Ang lulusog ng mga yan, no? Puputi. Binuksan ko sa dyan kulungan ng mga yan kanina mga kalapatids nung malakas ang ulan para makaligo sila at makatipid tayo sa tubig mga kalapatids. Nagpapatuyo na lang yan mga yan mga kalapatids. Ayan, oh. Medyo tuyo-tuyo na yung iba, oh. Ito, nagkakamot pa, oh. Ayan, oh. Kasi kaliligo lang yan <laughs> sa ulan. So yun mga kalapatids, yan, oh. Goods naman yan mga yan. Naglinis na rin tayo ng poop tray nila. Wala tayong magiging problema. So ang gagawin na nga lang natin ay palitan yung tubig nila mga kalapatids para siguradong walang dumi o makakain sila o maiinom na dumi mga kalapatids. So yun. At yun nga, mamaya-maya nga ililipat na natin tong dumi nila mga kalapatids. At dito tayo sa kabila mga kalapatids. Yan muna ang update natin sa araw na ito mga kalapatids. Papakain na lang tayo maya-maya mga kalapatids, maaga pa kasi. Kaya hindi pa tayo makapagpakain. So dito ko na nga tapusin to. Bye bye!